Higa-higa muna tayo guys bago sasabak sa dami ng trabaho sa bahay. Sino nakaka-relate? Yun bang ginawa mo na lahat kahapon, mga trabaho, laba, linis, ligpit ng kalat. Kasi ang hangad mo pagkagising mo sa umaga, wala ka nang gagawin. Para iba naman ang gagawin mo. Yun pala, pagising mo sa umaga, ganun pa rin ang gagawin mo. Kung ano yung ginawa mo kahapon, ganun pa rin ang gagawin mo. Malilito ka pa rin kung anong unahin. Magtiligpit ng kalat, magtiklop, magsampay, maglaba, maglinis. Ganun pa rin. Ganun lang paulit-ulit. <laughs> Kaya sa daming trabaho, malilito ka na kung anong unahin mong gawin. Kaya higa-higa muna tayo. Mag-iisip muna, magmumuni-muni muna <laughs> kung anong unahin. Una,